Haba na ng hair mo, oh. Oh. Ayan na. Sit down ka dyan, oh.
Siya sa mirror.
Ay, ginupit na nga! Dito tayo sa Santinos ngayon. Ito nga pala yung magugupit kay Kush. Yay.
Kaya mo umiyak ng anak mo sa akin, par.
Oo! Kakapin ko?
Oo, yakapin mo para yaman mo lang. Kailangan kayanin mo.
Kaya nga eh.
Nakalens ka ba?
Naka?
Nagre-reflect lang. Kala ko nakalens.
Paano lens?
Iba yung mata mo eh.
Sabog. Yo, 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 yo.
Kasi sa'yo, meron ka? Wala ka, di ba?
Tignan mo nga yung hair mo. Sabi nga ni Ace, ano, akapin ko raw. Para daw di pumalag. Lagyan natin ng belt.
Yayakapin mo yan eh.
Hatap ka pala ni
Di ba malikot, di ba?
Oo. Kasi dapat hindi niya mahawakan yung gunting.
Kala ko goods.
Alam mo?
Oo, gulat ako. Kala ko nag-ano ka, naghihimay ka.
Naghihimay ng ano?
Ha?
Naghihimay ng ano?
Naghihimay ng ano? Ano ba yan? Ito. Yan o. one G. Hindi, half, ano lang to? Half ebut. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ready na ba kayo, guys? Ayan, ganyan kahaba yung hair ni Kukush. Gupitan na natin ang buo. Bu- buo na. Ayan na. Ayaw mo magpagupit? Haba na ng hair mo, oh.
Gupit na ikaw, Markush, ah.
Oh. Oh. Try mo dali. Try mo.
Daddy, nakita ko si Catnap.
Okay lang yun. Ganda ng lugar ah.
Sit down ka dyan, oh.
Hindi, hanap mo siya sa mirror.
Ayaw talaga.
Nakain ba yan? So, kailan ng cellphone? Nanonood siya ng video.
Asa ba yung phone niya?
Walang internet.
Nakakulit dito yun.
Nakabahan ka pa? Mas ikaw pa yung kinakabahan sa anak ko eh.
Kaya nga eh. Parang tato eh. Kinakabahan ako eh.
You will sit on my lap. Mommy, mommy, mommy. Ah, ah. Catnap.
Oo.
Ano ito nga? Ah, Catnap, catnap, do you wanna sleep?
Ha?
Oh, what's that? Let me see. Cat nap, cat nap.
Oh.
Diba?
three hundred yan?
Yes sir, yes sir.
Ang mahal naman yan.
Ah, sir, gumagana po kasi siya. Hindi po siya katulad ng iba na synthetic lang.
Ano to? Ano? Uh, simply organic. Hindi, ano eh. Heavy hold and high shine classic pomade. Ano mas maganda?
Depende sa buhok ya. Kung sa buhok mo ay pabagsak ka, ito kasi yung epekto niyan. Alam mo yung lumublob ka sa dagat, tapos umahon ka, matigas ang buhok mo, di ba?
Oh. Oh.
Yun ang epekto niyan, kaya siya sea salt.
Tapos,
What's up mga hayop, may bago akong tinitinda. Malupit tong putang inang to, tignan nyo. Broken hearted ka pa rin ba sa ex mo? Isipin mo ito ex mo kasama ang mga alaala nyo. Wak! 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 Tang ina, wasak!
pagka ginano mo sa buhok mo,
This is, this is Dapper Boy, what you call this? Pomada. Pampagwapo.
parang gusto ko tong sea salt.
Ah, sabi ko naman kasi sa'yo, yaya.
Pagka pinagupitan si Kush ng mas maikli, si Kush ang gagamit, kami dalawa. Ang haba ng buhok ng anak ko eh. Ayan o, tignan mo. Simula ng pagkapanganak niya.
Huwag sa bata ya.
Oo. Ha? Mainit. Eh, hindi, mag-aaral na eh. Ganun din naman eh, papagupitan din naman siya sa school eh. Basta ka naman.
Medyo na busy.
Ah, okay.
May daming ginagawa.
Dami na, sobrang dami naman ginagawa.
Sarap ba to?
Oo naman.
Tikim ako ah.
Gawa ni ano yan, ni May. Oo.
Back once more, summer love, sweet joy. Where did you go?
Gupitan, gupitan mo na siya ng isang, isang ganon.
Eto na yun.
Para yung ano, yung, yung, yung buhok.
Kukunin yung buhok.
Lalagay ko kasi sa frame yan.
Yan, ipit na yan.
Ito na nga yan.
Kaso may clip pa nga eh.
Niready ko na. Ay, baba ko pa.
Kaso may clip pa yan eh.
Ipit ko kasi siya pa. Yung buhok niya dito, hindi nalalaylay.
Ito.
Kaya kailangan babaan siya.
Daddy, yung phone niya.
Hanggang saan mo ba siya gugupitan?
Ito siguro, mga ganito.
Mga ganyan. O yan. Isang gupit ng ganon para ito.
Ito
Nakuha ko na.
Oh, sige.
tatabi.
Oh.
Ito oh. Haba oh. Lalagay ko kasi sa frame to eh.
Ano?
Game na?
<laughs>
<laughs>
Ano? Game na, par? Game na ba, par?
Teka, teka.
Game na, par, ah.
Sige nga, sige nga. Ay, ginupit na nga!
Hindi ah, hindi naman natin ginugupit eh.
Hindi naman ginugupit eh. Ayan oh, oh.
Oh, hindi naman ginupit eh. Nandiyan pa din.
Wala na. Guys, oh, ito na yung buhok niya, oh. After four years.
<laughs> Oh. Your hair. Yeah, your hair.
Tayo.
Oh.
Parang sa itong puso mo.
Kaya nga eh. Wow. Ilalagay ko sa, sa, sa frame to.
Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy. Where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that.
Nagmukhang lalaki na. Kaya nga eh.
Hawakan mo yung ano, pahawak ng buhok niya para picture mo na bago magkagulo. One, two, halfway.
<laughs>
Markush, patingin mo na na. Patingin mo na, picture mo na dito.
Look at Tino.
Dito. Markush!
Dito, dito sa ano, kabila.
Dito tingin, dito tingin, dito tingin. Oh. Markush! Smile! Baka sumabog yung buhok mo na. Oh, picture mo na, isa, isa lang muna. Po, please. Markush! Markush! Okay na yan. Okay na yan. Ay!
I have so many hair
Ha?
Kem, i-Gcash na
here, oh.
Oh, meron pa palang isa.
lang.
Ayusin pa, ayusin.
Ayusin pa. Ah, oh, may ano pa isa.
Balik.
Hello?
Gwapo mo naman, sir!
Teka muna, teka muna.
Pogi na ikaw? Gwapo na ikaw? Ha? Asan yung smile ka, smile.
You smile, you smile. Mm.
Mm. Oh, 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 oh.
Hold this. Show that to daddy. Show that to daddy. Hala, kumakalat, baby. Oh no.
Okay na, okay na, okay na, okay na. Nilalaro, nilalaro, nilalaro.
Lagay mo kasi sa bag.
Hello.
Oo, oh, kunin mo.
Laglag. Par, thank you, par. Coach, mag-thank you ka kay Tito Ace. Dali. Ace, thank you.
Thank you. Say thank you. Say thank you. Thank you. He made you look like a boy.
Thank you.
Thank you. Go to, go to him.
Kuya Ace.
Go to him. Say thank you. Dali. Wanna hold it?
Ah, dito, mag-vlog ka, mag-vlog ka. Ito, lipat natin yung camera sa likod.
Thank you.
Oh.
Thank you.
Kala niya nakaharap. Sa'yo eh, sa kanya nakaharap eh.
Thank you.
Pakita mo yung hair mo.
Say mo, say mo, say thank you.
Thank you.
Pakita mo yung hair mo.
Thank you. Thank you.
We weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Ba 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 ba. Ba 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 ba.
Smile. Wow.
Say hi, guys.
Say hi, guys.
Hi, guys.
Welcome to my vlog.
I
I just had my haircut.
Hi vlog, welcome to my guys. Hi guys.
You say hi.
Pagupit na po ako. You like my new hairstyle?
You like my hairstyle?
You like my hairstyle?
You like my
Oh. Oh, pakita mo yung hairstyle mo. Wow!
Wow!
Gwapo naman. Gwapo.
hairstyle? Here we go. Here we go.
Gwapo-gwapo naman na. Oh, say bye-bye ka muna. Bye-bye. Bye-bye sa camera. Bye-bye. Thank you, Santino. <laughs> Ah, happy ikaw sa hair mo? Sabi mo ayaw mo magpagupit. Mo, kiss mo na yung girlfriend mo. Kiss mo na yung girlfriend mo, oh.
I want to make
Wow! Wow!
Tama ate, oh.
Oh, isa pa, isa pang girlfriend mo, kiss mo na rin.
Kiss na.
Hindi, kiss mo lahat ng chicks dyan. <laughs> Daming chicks eh. Dami mong chicks ha.
Ah, let's go na.
Ang gaganda ng mga chicks mo, oh, oh, oh.
Bait pa.
Ang babait pa ng mga chicks mo.
Okay, bye-bye, baby.
Bye-bye!
Bye-bye. I love you.
Oh.